Hello. Ah, may binili kami para sa tropa namin na kasama namin lagi mag-ride. So, ah, eto yun. Ah, pakita lang natin. Ah, ah, eto. So, yan. Yan natin siya na ito. Oh my God! Wow! Para kausap na namin siya lagi kapag nagra-rides. So, yan. Ito. Ah. So, testingin muna natin sa bahay. So, hello. Ayan. Natestingan natin yung ano, Freedconn na ibibigay natin. Ayan. Ayan, T-Max S Pro. So, okay naman. Na-charge na. Na-connect na din. Na-testing na. So, all good naman. So, testingin namin mamaya. Okay. Bye-bye. Okay. So, tapos na ako. Ayan, punta na kami sa rides namin. Tapos, bibigyan na rin namin yung ano, yung, ayun nga, yung uh, Freedconn na intercom. Yan. So, tapos, syempre, testingin na rin namin. Ride to Quezon. Diretso na doon. Yan. So, hindi pa alam ng bibigyan namin ng tropa namin na bibigyan namin siya. So, surprise. Okay? So, see you later. Bye-bye.
Two thousand years later.
Gagamit mo ngayon yan.
Magagamit mo ngayon yan.
Loko-loko.
Ayan na. Binubuksan na ang ano, Epectus. Ano naman yan?
Pumap nyo eh, mamaya bomba nga.
Oo. Nako, hindi na, hindi na mauulit yan kapag hindi mo sinira.
Battery ba to?
Kasi alam namin na ano, na medyo mahina ang headlight mo.
Ah, headlight kaya ano?
Oo. Kaya alam namin na, sige, kahit, kahit sirain mo na yan.
Try mo na.
Hindi naman kailangan ng headlight. Paano ko to ilalagay?
Pwede na!
Oo, kaya, kaya, kaya ano, alam na.
Oo nga, no.
<laughs>
Dadalhin ko ba talaga to?
Pwede mo nang install yan. <laughs> Ang liwanag mo niyan. <laughs>
Ito mo na.
Ako ilalagay.
Oh. Diyan oo. Sa magpunta mapapwesto yan.
Dito, dito.
<laughs> Ano na.
Meron na parang.
I-open niya na yung Firefly. Tat tatlo yan. Isa, isa, dalawa, diba? Isa dito, isa dito, isa dito. Eh, tatlo yan. Para sobrang liwanag mo sa gabi.
Uy, magka-vlogger ka na ba?
Try mo na yan, box na yan.
Oo.
Mahirap kasi.
Yan.
Ang dami pala. Uy, may letter pa ha. Happy birthday.
Yan. Oh. May ano pa yan ha? Tingnan mo kung ano, ano mga nakalagay dyan. Ano nakalagay?
Birthday. Happy birthday, Merry Christmas, Happy New Year, Happy Three Kings, Kong Hei Fat Choy, Happy Puso, Happy Labor Day, Happy Anni Honey Bri and Mary, Happy <laughs> Independence Day. Ride safe and all from Alexander and uh, Oy, thank you. Saan ko naman ilalagay yung ilaw?
Oh. Ayan, lahat ng okasyon na yan. Kaya ang daming ilaw.
Gago!
Chicken ba to?
<laughs> Wala, naglaglag.
Hoy, mga loko-loko kayo! Totoo ba to?
Kabit na natin yan. <laughs> Naka-charge na rin yan.
Ba yan, naiiyak ako. Ayoko magpakita ng luha.
May baon ka pa.
Kabit mo na, kaya lang nalaglag eh. Saan na?
Hindi eh. Nalaglag eh.
Hindi, ito, ito, ito.
Open mo nga.
Saan na?
Baka nasa ilalim, di ba? Lalaglag ba?
Wala.
Wala, nalaglag eh.
Nasa iyo, Alex eh. <laughs>
Hindi, ito talaga.
Kay Alex. <laughs>
Ay, ay, hindi ko na. Bumagsak. <laughs> Ah, ito talaga yon.
Naka-charge na. Kabit na natin yan.
O, paano gamitin?
Para magamit na.
Ah.
Naiiyak ako dati.
Ito ko. Ayun, no?
Ay, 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 nalaglag.
Kabit na yan.
Ay, kabit na natin to. Para bilis tayo.
Ganito yung, ganito yung iyak ng anak ko.
Kabit mo na yan.
Meron naman tong kanino. Ah, meron nga.
Ayan, so kabit muna namin. Tapos ride kami ulit mamaya. Okay, sige.
Ah, meron nga eh, no.
Meron na siya sa gilid.
Ah, meron.
Okay, kabit na natin.
Two thousand years later.
So, okay na kami. Nakabit na ni Brian yung ano niya. Intercom niya. Ayun, no?
Sobrang salamat! Hindi ko na-expect.
Yan, so okay na kami lahat. Ready na rin si Ralph. Ready na rin. Okay, so rides na kami. Going Quezon. Okay, bye-bye. Mamaya na lang ulit.